Yan, mga naka, mga nakaabang dahil isang buong araw hindi kumain. Yan, nakaabang sila kakuya nila.
Magicians. I mean demons. Obviously demons. Dang, they're good. Incredible. But a demon boy band? What? I don't care. But demons
Wawa naman. Aabang ng pagkain, di binibigyan ni kuya.
They can't hurt anyone.
Pansinin, pansinin mo kuya, oh. Yung apat, oh. Kawawa naman.
They're nice demons?
Oh. Isang araw na yan di kumakain. Dahil wala na tayong kapera-pera. Oh, nagrereklamo na, galit na galit na. Wawa naman yung mga aso namin na damay pa sa hayop na driver na yan.
We gotta stop this now.
Oh. Nung dati bumibiyahe si Papa, lagi may pagkain yung mga aso namin. Ngayon, wala, gutom talaga. Hmm, yung may mga aso dyan, mga dog lover. Alam nyo, ang hirap kapag ang mga aso natin walang kain. Di ba alin na tayo walang kain? Basta sila makakain. Hmm. Puro Shiro, kain kayo? Ayan, oh. Ayan pa si Mia, oh. Lima yan sila.
Let's get battle ready.
Botchog nangangalabit, oh. Martin, oh, nangangalabit, oh. Tingnan mo, oh. Oh. Yan na sila, lima na sila, nakaabang.
Go kill these guys.
Ganyan ho, guys. Kahirap ang buhay nung nawalan ako ng hanap buhay.
Welcome back to one, two, three, four, five.
Yan. Oh, <laughs> five.
Once they come off the stage, we jump down
Ay, nako. Oh. Sige.
Isa-isa.
Isa-isa daw, isa-isa daw. Pila.
Hachinu and Abby down.
Pila daw.
Mystery is history. Looks like romance is out due to heartburn.
Hmm. Yon. Wawa, lima talaga, oh. Nakapila, oh.
Baby Sasha, can our host
Ma, oh. <laughs> Wawa naman mga aso namin talaga, P G. Hinati-hati, butil lang yan. Ah, butil ba yan ng ano yan?
It's hard to say goodbye when we're so far.
Butil ng manok. Oh, alis na pag nakakain na.
Say goodbye when we have
Oh, yung dalawa. Ayun, nakakain din, oh.
Please welcome.
Kaso, so.
Kaya love ni love niya si
Oh, pack up na, pack up na. Pack up na, wala nang pagkain.
Congratulate our on their
Kiss mo ako.
Oh, babay na.
Of course. Kiss mo ako.
Yun, kiss daw.
Oh no, <laughs> you couldn't possibly.
Oh. Bye-bye na.
Sure, for the fans.
Goes, wala na talaga. Sige, sana bukas. Meron na tayong pera, sana bukas ipagkaloob.
Love niya si Tin eh.
Yan na.
Siya magpunta si Tin.